Ito, si Pintol, may birthday ngayon.
Nakita mo ako dyan.
Bak, mag-ano ka na daw?
Game na, game na.
Mag-cash out ka na daw.
Ito pala yung ano, Bio.
Walang ano, walang flashlight.
Wala yung ring light mo. Tanga ka, yung maliit na ring light.
Pinay na yan.
Dito ka pa mag-light, madilim pa sa ano.
Putang dilim na ng ilaw, di ba? Ah, si boss. Pumasok? Ha? Pumasok si boss?
Pasok nga.
Putang ina, ba't dumilim ilaw ni boss? Sakit sa mata. <laughs> Sakit sa mata, gagi.
Pinapabili ka ngayon.
Kaya po, connect ako dito kay Ariel. Ay, kay
Shout out kay Suarez Cortez, boss.
Hindi ako nakakonect dyan. Hindi na ako nakakonect eh. Nagbumili ako ng cellphone eh.
Ano na?
Dito kay ano.
Christopher Kalima, happy birthday, Lods. Salamat, Paps.
Ano, TP, ang pangalan ng ano nila, ano, TP.
Salamat po sa mga bumabati. Naka-flashlight muna kami ngayon kasi madilim dito.
Wala doon si Kuya Ariel. Nandito nga, oh, may cellphone dito, oh.
Andiyan si R.
Ang niloloko niyo ako eh.
Shout out kay Christopher Colima. Yeah, yeah, yeah.
Si Ariel?
Pumasok ka, kulit naman ito.
Pumasok na dyan yung PC.
Alam, dalhin niya yung trabaho. Baliw ka ba?
Chris Cortez, happy birthday, Daniel. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Naka-open.
Wala sa CR!
Si Kuya na
Shout out po sa four viewers.
Wala sa CR.
Huwag kayo maingay, puro kayo maingay.
Ah, the password na pala yung ano, bumili kasi ng bagong CP.
Ang tanga. Baliw naman sa bahay.
Papa!
iPhone.
Paayos!
Paano mo kay Pink?
Bago, bago. iPhone.
Ah.
Dam, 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 dam. Dam, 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 dam.
Nangyari ba dito? Ryan R. Happy birthday, bro. Salamat, Ryan R. Christopher Colima, timing pagbukas ko, naka-live ka pala. Walang lagi sa upload mo. Keep grinding, Lods.
Walang ganito.
Salamat, Paps. Kayo malilikot.
Na-post to sa Facebook! Oh my God!
Oh, shoutout muna kayo mga kulubot.
Ikaw mga kano.
Kayo maingay.
Pangit ka.
Gugulo nyo.
Ka rin ka, Dods.
Ito yung ano namin, mga ano, mga bisita.
Eh, naka-live si Bunyel, oh.
Paling kita dyan. Tadyakan kita.
Nag-live din si ano.
Damay mo pa.
Shoutout sa 5 viewers and 1 likes mga boss.
Ah, may tindahan na pala sila eh, oh. Sila Jason.
Ito yung ano, handa ko, isda lang. Tapos cake.
Dito, patugtog tayo. Pwede dito.
Uy, bawal, mamaya, copyright ako mamaya na.
Copyright ang puta. Paano makaka-copyright?
Shoutout sa 9 viewers mga boss.
Kakapirat yan sa
Ah, copyright nga pag may tugtog.
Wes Cortez, di ka nagbiyahe boss. Hindi boss, kasi birthday, pahinga muna. Relax lang muna. Ang buhay-buhay.
Ano ba ang sotanghon? Sotanghon kaya.
Kuya Sid, happy birthday sir. God bless. Salamat, Kuya Sid.
Nakita ko yung asawa ni Kuya Ariel nung nakaraan. Parang ano,
Ryan R, next time lalamove 100 kg ka na. Sana.
Madami, madami kaya. Marami ka mabisita.
Sana.
Mali!
Sana, Paps.
Sana kita na yun, oh.
Bigay sa atin yan ni Lord.
Hindi sa akin.
Pabili mo na si Pinch, oh. Pinch, bili ka muna yellow Pinch.
Ay, oh, baka masunog.
Oh, bili ka ng ano, ng Royal.
Ano ba?
O, Coke. Ano ba gusto nyo? O, 1.5 daw. Ah, magkano ba yun? Si Baki, sagot na daw niya.
San Mig.
Sagot na daw ni Baki yung ano eh.
Ano si sa akin, si Paitang San Mig, ah. Mo, kasama namin.
Saka
Ano, lahat na ba? 20 lang. Ilan ba? Kulang?
Next, Sweet Cortez. Habol ako dyan. Ha. Wala kang ano eh, walang tagay. Bawal pa mag-inom eh. Ano muna, healthy living na muna.
Ano ba ulit tayo?
Kaya pa na. Shoutout po sa 7 viewers. What's up, sup?
Pumunta mo na eh. Kukuha ka. Gusto mo.
Bigyan kita. Yak, cake gusto mo? O, ano na lang kay ni Dana kasi para ano.
Salamat po sa mga bumabate at mga babati pa. Oh, boss, bawal pa
Wala na may ano.
Dana, maano ka dyan, oh?
mag-inom kasi nagpa-check ako ng dugo. Medyo mataas yung ano ko eh. Capacity. <laughs> Kaway muna kayo sa vlog, kaway. Hello.
May Iron Man kami.
Ano?
<laughs> Hindi kita yung Iron Man.
Kamusta ang mga buhay-buhay natin dyan, mga boss? Nakarami na ba kayo sa booking ngayon?
Ay. Oh, helicopter!
Dana, ano ka ba? Ay, kakain ka ba, Darren? Cake? Hindi.
Hindi. Ay, oo.
Ano ba?
Oo nga.
O, ano kayo ni Dana?
<laughs> Kargado. <laughs>
O, upo dito.
Normal lang tayo, Paps.
Dalawa kayo ni Dana.
Di tayo kargado ngayon.
Uy!
Hindi pala ako kakain.
Importante, eh, mairaos natin ang karawang ito ng masaya at ligtas.
Gago. Pag di mo yan maubos, Dana, itabi mo lang. Yung isa.
Shoutout po sa 13 viewers. Pabutin po natin ng 1 million to mga gabi.
Joke lang, kakain.
<laughs>
Ay, wow.
Bali mga boss, mamaya may upload pala ako. 7:30 yan ha.
Kumain siya na.
Reaction video pa rin para sa mga awareness yun, sa mga nai-scam.
Dalawa yun. Hati kayo ni Dana.
Kasi marami sa atin mga lalamove, mga nai-scam, lalo na yung mga baguhan.
Ano nga?
Papa!
Ryan R. Pops, pag may license ka na, ako mag-down para sa sasakyan. Pa-boundary and maintenance sa'yo, bro.
Hindi, ayoko ate kami ng kutsara.
Pwede ah.
Ayun ako kumakain ng
Inopera na ako ni Pops, oh.
Wala na!
Ano mga kapatid?
Wala na!
Sa'yo yung down, tapos sa akin yung boundary at maintenance.
Oh.
Mama!
Oh, Darren.
Pati ka na.
Ano, kunin kitang ano, ay ano, helper back. Painante.
Ano, lalamove?
Akin ko
Oh.
Oo.
lang.
Kadalasan naman ng mga sakay dyan, mga ano eh. Mga sakay lipat bahay, tapos mga rep, malalaki.
Ano na yan?
Shoutout po sa 9 viewers and 3 likes.
Ano ba yung dalawang ano? Darren, ano ginagawa mo?
<laughs> Sabi ni Swiss Cortez, anong wish mo, Paps?
Ba't umiiyak yan?
Ha? Ang wish ko, sana makarami tayo araw-araw sa mga biyahe natin.
Ano, bibira ba tayo ngayon?
At makauwi tayo ng ligtas. Yan ang pinaka-safe.
Ayan yung sa'yo kasi oh. Dalawa na nga yung binigay ko eh.
Laging ligtas at ride safe.
Ayan oh. Ito kay Dana oh. Oh.
Lahat tayo eh umunlad at umasenso. Yun ang mahalaga.
Sasapakin ko rin talaga.
Ryan R. Ang ganda ni Mrs. Ah, sabi, ang ganda raw. Oh, nasilayan.
Di wo.
Alam mo ayo. Tang na.
Nelia Reyes. Hello.
Sila yan, di ba?
Ikaw. Pakakulit mo.
Nakita yung ano.
Kita yung ano.
Ay, yung kagwapuhan ko eh.
Kita yung pagkamason mo.
<laughs>
Hindi, eh, ano mo na lang.
Ilang yan? Yan sa part of
Aray ko, punyeta ko.
Hello, thumbs up po.
Ay, ano ka?
Sa YouTube ko pagod na live, kaya sa FB ah.
Nelia Reyes, like done.
Pre, malakas mataas yung ano dun.
Wala, ban siya sa ano.
FB?
Na ano siya, oh, yung sahod niya, di papasok.
Nelia Reyes, subscribe na din po ako.
Ano siya? Naka-copyright?
Salamat po, Ma'am
Na-violation siya.
Baka may kanta.
Nelia.
Baka ano.
Be safe.
Hindi, baka
Ingat din po lagi.
Sayang yung sahod niya, na-process na. Ewan ko kung papasok, 5,000 yun.
Oh?
Barry Aviles, happy birthday, Paps.
Kasi ano, meron na siyang AdSense ano eh.
More be day to come.
Violation siya?
God bless. Salamat, Very Biles.
Pasok pa rin yun.
Oo, kasi na-process naman bago siya na-violation eh.
God bless. Ingat lagi.
Ano yun? Papasok.
Ryan R. May G ka bro ah, para makontak kita. Kontak kita. IG. Wala pa. Sa Messenger lang ang ano ko.
Tayo ng aso.
Sa Facebook.
Ano yung cake?
Yan o, kinakain ni Dana.
Swiss Cortez.
Tanga-tanga talaga
Sa pair boss, wala kang wish.
Uuwi ko kasi.
<laughs>
Ayoko na.
Sa pair natin, ang wish ko, sana balik na nilalam yung magandang pair tapos kahit single booking na lang para
Dana, more water ha. Ang tamis niyan. Uubuhin ka.
goods lahat ng ano ng mga rating, wala nang mababa, wala nang mataas, para pantay-pantay, di ba? Yan ang pinaka-importante sa lahat.
Ma.
Anong cellphone yan ba?
Nelia Reyes, ganda nga ni misis mo, sabi.
Mama ko si Kalbo.
Third.
Salamat po. Siyempre, di naman ako pipili ng <laughs> ano eh.
Tingin.
Di ba?
iPhone 12 nga to.
O, tingin nga.
Tignan mo naman, tignan mo na lang. Tignan mo na lang.
O, tingin nga.
Sabi niya, matagal pa daw birthday niya.
iPhone 12 nga yan, oh. Oh.
iPhone 4.
Shoutout po sa 13 viewers and 4 likes. Mabuhay po kayo.
iPhone 12 yan. Honor lang yan.
Eco Cruz, Soy Daniel, nakilala namin yung nagnakaw ng manok na rider.
Wait.
O
Ito yung ano, yung cellphone ni Cong TV, yung ginaganon-ganon, di nasira.
anong balita doon, Paps Eco Cruz, sa kumuha ng manok?
Oo, oh, sinubukan ko, hinagis ko nga to, utang ina, di nasira eh.
Anong update doon?
Oo nga.
Ako maghagis niyan.
Ito, agis na tayo.
Puro ko yun.
Testing natin dito.
Oo nga.
Testing.
Ako maghagis niyan.
Yung cellphone ni Cong TV, di ba yung inano niya? Yung hinagis? Oo nga, totoo nga.
Ako nga maghagis. Sapa ko ihagis yan.
Durable nga to, durable.
Durable o dura ba?
Suez Cortez, misis mo yata may birthday, boss.
Ayaw maniwala. Anong grade mo na, Dana?
Malayo pa birthday niya, January.
Patibay nga. Wala. Iba yung ano nito yung
Grade 1.
Dana na, grade mo na.
salamin.
Number 7.
Iba yung, di ba, Gorilla Glass, meron pang iba eh.
Hindi, grade 1!
Iba yung...
Ito na nga daw siya eh.
May matibay pa sa Gorilla Glass ah.
Grade 1!
Kaya nga, yun nga yun, yung
Dana na, grade mo na.
Anong balita doon, Paps?
ginamit ko.
Eco Cruz sa kumuha ng manok na ginawa ko ng reaction video.
Di ba madalas sa cellphone, nababasag niya. Ito na yung binili ko eh. Puta, pag nag-iinom ko,
Magkano yan?
Nagla-live si George ah. Kakaiba ka ah.
ha?
Magkano yan?
Sa YouTube ka nagla-live?
22,000.
Ha? Sa YouTube ah.
Ina mo, 22,000.
Hindi malaki yung ano,
Sabi pa din
Oo nga, 22,000 nga.
hindi dapat may ano ka dyan.
Stream
Mura
Pag may
yan.
na sa kahambugan ko.
Oo nga, tingnan mo ha.
naghahanap.
Huawei, ano, Huawei tuloy.
Nag-tip.
Honor ano.
Meron.
Honor V9, V9. Tingnan mo ha.
Shoutout po sa 15 viewers and 5 likes.
Please, lagay mo sa'yo.
Ano pong wish nyo sa akin ngayong birthday ko?
Tingnan mo ha.
Ang mismo kay George, yung birthday.
Ito yun, napapanood ko sa'yo. Kaya ito yung binili ko eh.
Sana po ay humaba na ang aking hair. <laughs>
Ang asa pa pala sa haba ng hair niya.
Siyempre, wala nang imposible, sabi ni George.
Hilo yung ngipin ko. Natigbas yung 1.5 ko sa palinis ng ngipin.
Ito no, X9B.
Ang mahal.
Ito yung cellphone na yan, X9B. Ayan ma. Ayan, napapanood ko.
Ryan R, yung manok, yung ulam nyo boss, haha, hindi.
Ayan ma. Oo nga.
Ang ulam namin ngayon ay pansit at tilapia, ang handa.
Ako magbato na. Ganda lang ha.
Hindi wow.
Hindi ako nakita.
Swiss Cortez, wish ko mag-inom na, ha, ha, ha.
Oo nga, di nga, kahit nga, bayaran dun sa ano eh.
Kaso bawal pa, Paps eh. Baka pag naging okay na next year.
Hindi mo ano rin sir.
Sana.
Tingin, dapat pala ganyan na lang binili ko. Bumili na ako eh, Vivo.
Dapat yan na nga ang binili mo.
11,000.
Honor.
Magaan! Ang ganda, magaan siya.
Yung ano, cellphone?
Shoutout po sa 10 viewers and
Magaan.
Kaya bili mo?
5 likes.
Mura lang kasi yan nga yung nag-iisip pa ako, nag-ipon ako ng pambiling cellphone kasi nasira yung cellphone ko, pumutok.
Kamusta po ang biyahe mga boss?
Oo siya, pumutok siya.
Ay, maganda yung camera.
Ganda talaga yan.
Dapat pala ganito na lang binili ko.
Vivo, dapat kasi pag Vivo, pang mga gaming lang kasi yan, Vivo,
Pag live ko lang.
Realme,
11,000 binili ko na.
Vivo.
Wala naman, Paps.
Dapat nag-ano ka na lang.
Talagang sa dugo lang.
Redmi 13.
Medyo mataas yung ano kaya inanuhan ako ng doktor na bawal ako sa mga mamantika.
Pro. Ay, mas maganda pa. May bagong labas ng Redmi ngayon. Mura lang yun eh, 13,000 lang yun.
Mamantika, tapos maalat. Bawal na rin mag-inom, sigarilyo.
Hindi na lang idadagdag.
11.
Kargado, kargado lang yung dugo.
Tagal pa malobat battery yun eh.
<laughs> Parang motor lang, kinakarga na.
Yung Redmi 7. Sinabi ko, ito tawag kay Boss Boss, ito na lang bilhin ko cellphone. Parang maganda. Ano tayo, 512 eh.
Ito na, what's that?
Pangangagat yan.
512 gigabyte, parang iPhone nga ito eh.
Pagkano nga yan?
No, what's your name?
22,000 nga to.
Ano?
Ilang buwan na yan? Di ba ano na yan?
Ay, wala na ito.
Sabi mo.
Ito yung setting.
3 months? Laki agad.
512.
Baka may ano yan, ha?
Shoutout po sa 14 viewers mga boss and 6 likes.
Kaya. Ito.
Baka may magbibigay ng regalo, tumatanggap po ako ha. <laughs>
Hindi, ngumiti ako eh. Malaki yata yung aso niya, no?
Ayaw na.
Bakit kasi mahaba yun?
Ayaw na.
Barry Barry Aviles, Paps, nakaisang biyahe lang ako bago pa motor ko.
Ayan o, 512 oh. 512 to eh. Ayun o. 412 siya.
128 lang ito.
Wala pa ORCR.
Ayan o, 8. 512 yan o. Ayun o.
So, oh, mahirap yan. Pag na-checkpoint ka, ba mamaya ma-impound yung motor mo, sayang.
Ano, ito mo, 512 eh.
Sampalin ko tong aso.
Tsaka na rumatras pag kumpleto na kasi maraming checkpoint ngayon.
Hindi pa nga na ano yan.
Ulit, ulit.
Hindi pa nga na-injectionan yan eh, no?
Saan na yung ano, yung pumunta niyo?
Best na nakagat ng aso, sarap din ito.
Suez Cortez, di ka naman naninigarilyo o hindi.
Hoy! Mama! Kinakagat niya
Pero umiinom.
Tangina, maganda nga pala kung may-ari ka na aso.
Pero yung nagpa-check ako, ano na,
Makagamot ka,
Diyan lang iniinom yan eh.
umiwas na muna.
maabala ka lang dyan eh. Pag nakagat ka ng aso. Ano ba?
Nakakita ko.
Ano muna ako ngayon, healthy living.
Wala, kinain na yung damit niya eh. Eh, gutumin lagi itong aso na to.
Ano, gano'n na kayo, Gin, oh, bili kayo, Gin. Oh. Gin, gin, gin ano, gintang.
Tayo na! Kutsi, kutsi.
Ano?
Lintang?
Kahit mga tatlo, pwede.
Me.
Ano? Ano na naman?
Oh, wala rito yung bag.
Sana pag na, ano, sakit sa ulo na, hindi na ako masyadong gano'n.
Nang.
At least sumakit ulo mo.
Mas masakit pag walang ulo.
Dalawa na lang.
Ay, yung mag-MP.
Oh.
Oh, MP, MP.
Ping. Ay, ping, so pwede ka man mag-ping.
Mas malaking MP na lang kayo eh. Pero yung isa, ano yung sa'yo, hindi masyado.
Ilan lang bili mo pala yung MP na ano, yung tig 1 na ano, 1 ganito kalaki oh.
Shoutout po sa 14 viewers mga boss.
190 lang ata yun eh.
Ride safe po sa mga bumabiyahe pa.
Oo, doon ako bumibili.
Ah!
Gago ka.
Tangina, bili mo pa yata yung ano, yung MP na ganito kalaki oh. Tig 220 ata yun eh.
Kanina, 150 ngayon.
Litro na lang. Ay, ba, kayo, bahala kayo.
Basta yun nandun.
Kayo naman iinom eh.
Basta yun nandun ano, doon sa may malapit sa bakery.
Ako, bawal ako uminom eh.
Sige.
Tsaka na ako iinom pag magaling na ako.
MP na lang, ano, gin na lang daw, gin. Gin ba? Gin ba?
Ha?
Gin?
Kayo.
Kaya, 1,000.
Gin na lang. Oh, George, ay ano, pwede sa ano ba? Fix na, para mabilis tayo matapos na oh.
Frederick Likay, happy birthday, Lodi. Salamat, Paps.
Hindi naman kayo mag-iinom eh.
Swiss Cortez, pagaling ka idol pero mas okay na yan. Healthy living na lang.
Eh, doon, saan ba inumin?
Oo, tama.
Ikaw na, para ay, may MP.
Para humaba ang ating life. Mas
MP na lang.
Eh,
masulit natin yung mga blessing at mga parating pa
Sige, MP na lang.
hoy!
na mga pagsubok.
Nagulat ako nun.
Ano yung mga vlogger ng bisita?
Barry Aviles, happy birthday, Papsi. Enjoy your BB.
Asa yung mga vlogger ng bisita?
Si Whamos, papunta na, chinat ko eh.
Tangina ka talaga.
Baka mamaya pag pumunta, magulat ka ba? Sayawan ka nun. Shoutout po sa 12 viewers and 7 likes. Winmer Solis. Tagay na, idolo. Salamat. Salamat, Paps. Wala mo nang tagay. Ano muna?
Hindi, hindi yan gagana dyan.
Bawal muna.
Hulog din niya.
Kain lang muna, kain.
Bili kasi ng bili ng basketball, wala naman
Frederick Likay, pa-shoutout Lodi.
Kaya hindi yan gagana. Kailangan ako.
Eric Likay. Shoutout kay Eric Likay.
Puta, nandito na yan. Kala ko nandun na yan kay ano, tita, ano na.
Eh, Ipasok pa eh.
nag-aaral yan eh.
Ah, nag-aaral na ba yan? Ay, nag-aaral na pala yan, no?
Grade 1 na yan eh.
Ayan.
Barry Aviles, salamat nga pala
Bibili dito.
MP daw, litro.
ulit sa tulong mo, Paps. Saan ba yung Paps? Yung natulungan kita, hindi ko maalala yung kung anong naitulong ko sa'yo, Paps.
Dapat ano to, nakapako.
Biray mo.
Shoutout po sa 300K views and 7 likes.
Kaya,
<laughs>
Putang ina mo.
Mamaya mga boss ha, meron akong upload 7:30 ha. Abangan nyo na lang.
ayoko.
Bali, reaction video muna yung mga ginagawa kong upload.
Uy, kainin na.
Kasi alam ko nagsasawa na kayo sa biyahe ko eh. Para ma-miss nyo naman yung ano ko, yung mga diskarte ko at mga tip.
Gaya mo yung sa condo, yung mga ano.
Muna yun ah.
Pang ano, no, yung sa condo, yung...
Ah, Barry Aviles, sa motor ko, Paps. Ah, yung kumuha ka pala ng motor tapos humingi ka sa akin ng mga screenshot ng ano, ng monthly, no? Ay, siyang Paps. Ayaw mo yan, matatapos mo yan. Yung sa akin nga, natapos ko yun. Eh. Basta magtabi ka lang kada araw, 150. Yung maintenance na lang is Makukuha mo naman yan eh. Pero magtabi ka pa rin ng ano, para sa emergency. Para kung sakaling may masira na hindi mo inaasahan sa motor, eh, may ano ka, may bala ka. Suez Cortez sa 300K na. Kaya nga, Paps, konti na lang, magpo 400K na yan. Shoutout po sa 10 viewers and 7 likes.
Be, tsinelas ko na to, be. Ay!
Ha?
Sa'yo na to ba?
Oo.
Sa akin yan. Patay, wala nang pansit.
Saan ka nagpaya? Ba't nagtahimik?
Tagal mo. Ha?
Bumibili pa lang eh, bumibili pa lang eh. Saka nakalive si Pipayat, hindi pwede magpakanta-kanta muna eh.
Eh, magano muna kayo, shumoutout muna kayo para makita kayo sa ano.
Nantay ko yung
Hinahanap pa doon ni Stella. <laughs> Si Ate Nita, Ate Stella.
Bakit na naman? Dana, uwi ka na.
Hindi, yung isa, yung
Tsaka, cake?
Walang plastic?
Oh, kain ka na eh.
Naggigisa ako ng ano eh.
na.
The 20 years old male.
Kumain na yan ng buong isang.
Tapos na may pansit to.
Sana hindi na lang ako nagpatuli.
Oo nga, walang plastic.
Namimiss ko na yung
Plastic, meron yan.
Yung plato eh.
balat. Ano yun?
Yung pansit ko. Ay.
Ano yun?
Plastic, plastic.
Uy, lumayas ka! Bakit
Bakit hindi nyo mainubos ang gulay?
Ano yun, Paps? Sana hindi na lang ako nagpatuli.
Nahuli yung gulay. Hindi ko nadala.
Namimiss ko na yung balat.
Ay nga, isasama ko sa ano. Wala nang plato kayo.
Aray ko.
Frederick Likay, dahil sa'yo, Lodi,
Uy, mamaya ka na mag-live, tapos, uy.
Ano lang gulay?
na-inspire ulit ako bumiyahe kay Lalamove.
Gagamitin mo pa ba?
Uy, tapusin mo na yan.
Eh ano ko sa ano, sasama ko sa pechay.
Lahat ng kitchen, oh.
Meron ayun, oh.
Kaya pa baka magsalita.
Kuya yan.
Eh,
Hindi mo pa pinabili
Ba?
dudes, tara na, bira na tayo.
nila.
Kuya yan.
Para maaga tayo matapos. Dito ka na kasi, ba't ka kasi nakahiga dyan?
Okay na muna yung ano, papakita ko rito sa ano.
Bakit ang wala kayong kaplato-plato dito?
Yung tuyo, tsaka yung ano, tsaka yung alak.
Wala naman tao dito eh. Ba't sila magpaplato?
<laughs> Ayos yan.
Lagi lang naman tao dito.
Hindi, hindi asawa niya.
Oh, ito yung ano, tinatagay namin dito mga boss.
Dalawa.
Ate!
Emperador Light baka naman, at tsaka pulutan.
Kitang-kita ang sabon.
Ano to?
Ito naman eh.
Dilis.
Wala ka sa bisita mo. Wala pa?
Mga vlogger yan, tayo mo lang.
Wala naman yung bisita eh. Wala naman handa yan.
Sabi niya, mga vlogger daw yung bisita niya eh.
Kala ko kakain lang sila.
Dadating ba si...
Kaya dapat
Shoutout po sa per 14 viewers and 7 likes.
Dito na lang. Ano ka lang?
Paluto pala sa
Sama tayo kumain sa labas.
Ingat po kayo lagi mga boss.
Hoy!
Si umakyat?
Dahil sa'yo, Lodi, na-inspire ulit ako bumiyahe kay Lalamove.
Sabi pa man din ni Tonton.
Oo, basta ingat lang, diskarte, para kumita.
Uy, bumili akong dilis kay Tonton. Namin ni Ate sa Tandang Sora Pumunta tayo doon.
Tiyaga-tiyaga lang.
Ha? Ang ano, sa app?
Doon sa Tandang Sora, sa ano.
Kaya nga, eh, pumunta kayo sa
Siya na, ano?
Saan na yung plato ko dito?
Ano ba yan? Tagal ni Kuya Dodge.
Uy, pengen tubig.
Bakit wala pa yung master nyo? Si Papa Andy. At saka si Mama P.
Hawakan mo siya sa tali.
Ay, binabaan na yun ng pansit.
Dapat yan, ano yan eh.
Cooper Ibo, happy birthday, idol.
Eh, ano yung aso na yan, makakagat yan eh.
Salamat, Paps.
Masarap na yung pansit talaga ganito.
Mahaba ng
Oy, shout out.
Tama masarap.
Oy, shout out po sa nag-set ng 500 sa GCash.
Ano ba, bibirahin ba natin to?
Thank you.
Para maaga tayo matapos oh.
Oo, bagal mo eh. Paikutin mo na kasi, hindi.
Lalo na, ang dami nagdodonate lagi kay, ano, kay Kuya Sam.
Ay, pichilo, yung pichilo.
The 20 years old male, pa-shoutout po sa balat ng talong.
Ipapasyaw ka lang kay Ame. Kwenta siya.
Ano na mga kalokohan yan?
Kumain na ba yung aso, kuya?
Ay, hindi pa.
Wala nang plato?
Wala. Kain ka ba? Subukan kita.
Kakain ako habang nagla-live.
Asa si asawa mo, ano?
Tama, pakita mo yung handa mo yan.
Subukan kita.
Comment lang mga boss, mga papa-shoutout.
Ay, tinatago mo na.
O, yung aso, kuya. Kumain na ba yan?
Ganyan talaga yan. Ganyan talaga.
Wala kang kamatis?
Wala ta.
Kain tayo mga boss, kain.
Let's go!
Sa poro, mula sa puso.
Akin na lang to. Gagamitin mo pa ba ito? Masisira lang to.
Shoutout po sa
Kumain. Hindi,
Ha?
12 viewers.
sa'yo na lang kung gusto mo.
Ano bang iluluto mo? May baboy ka doon?
Wala. Gulay.
Gigisa niyo sana.
Eh, gisa mo na lang. Eh, kasi may lulutuin kasi akong pechay.
Tinatago mo ah!
Sa'yo na yan.
Ah.
Eh, kasi kung masisira, di, ang sahog tinapa.
Hoy, nandito.
Tapos, isasabay kaya pang prito, kaya dumaan ako.
Sabay mo na daw yan.
Wala silang uulamin.
Ano, bibiray?
Aba, ano pang ginagawa mo? Ano? Ba't di mo na umpisahan yan?
Pag
Narap ka daw, boss, ah.
tinamaan mo dito,
George, kuha pa nga ng isang ano? Baso.
Kasi niya may malaking plato dyan, boss, ah.
dapat bukas oh.
Kuha ka pa ng isang baso.
Para ininuulit.
Ano, wala kayong baso. Ano to? Tasa.
Pwede na yan, pwede na yan.
Piprito akong tinapay, sasabay ko lang. Bibili akong kamatis, walang kamatis.
Lagyan mo yelo to.
Kain po, kain.
Lagyan mo kanya-kanya ng yelo, lagyan sa ilalim.
Magkano na ba yung nag-send? Kaya, tapos na natin yan.
Yung huli 500 sinend, Gcash.
Wala ba tayong...
Kukuha ka lalagyanan. Ano?
Wala ba tayo?
Ayun na.
Kuya, tinira mo ba si Ale?
Walang plato.
Ay, wala pa.
Ito.
Butas nga, yan, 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 hindi.
Hindi, lalagay ko rito, oh.
Pero nyo lang kasi
Yan.
Titiran ko pa si Daryl.
Lagyan mo na, tiyanin mo na.
Dahil mo muna doon sa plato.
Ano, okay na lang yun, oh.
Ay, ako baka madali pa ako.
Hindi na, tiga. Ano pa, ano pa.
Kita. Kal.
Hindi na boss, ito yung mo, makalimutan mo.
Sabi,
Paparam ako.
Wow.
yung gasol ko, nilalagyan ko din niya ako.
Bakit?
May kita yung may chicks ako
Hindi mo na.
Basa, ah, basa, oh, basa.
dyan, baka makita.
May madulas.
Kita-kita na nga oh.
Basahan.
Ano kulay, hindi mo dinala.
Basahan nga, ano, oh.
Bakit ang kita? Tingin ka, ayun. Kita.
Wag na.
Dali mo na ito yung kulay, sabi ko.
Paparam ako.
Pwede pa ko.
Okay.
Oo, ano mag-abot sa'yo?
Basa ako ng
<laughs> Sabi ko pero sombrero. Tama oh.
ano ba sa tuhod mo dito?
Tama.
Taka na, dami mo ng viewers ah. Taka na, 29 million na yan ah.
Dinala mo ng pansit?
Dadalang ko na lang.
Yung ring mo, asan na yung ring?
Ayun oh.
Ano mo na dun?
Isang kilo lang naman yan.
Ayun oh.
Ano nga, ano, walang ano.
Ano?
Lagay mo dito yung isda, daga. Bak, yan mo isda dito. George, ikaw.
Ano? Tapos na ba yung live mo kuya?
Ha?
Ano ba yan?
Tumingin ka.
Hindi, bawal ako mag-game.
Tapusin mo na yan para ano tayo, patugtog na tayo.
Ah, tapusin ko na ito. Ito, mga gano.
Ha? Ha?
Ano mag-vlog dito, marami na
Sa Facebook ka dapat nag-live para marami kang kakilala, no?
Wait.
Sa YouTube ba yan?
Ginagaya ko nga siya ISO Speed eh.
Sa YouTube?
ISO Speed ginagaya ko.
Sino? Ikaw na, pag ako mag-vlog.
I so speed na balik.
Hindi kaya dito kaya, ano eh, hindi na tinapos yung vlog sa paggawa ng ano eh, palitaan eh, hindi na tinapos eh.
<laughs>
Hindi, tapos na.
Na ako. Tapos na ako.
Shoutout po sa 10 viewers and 7 likes mga
Uy, wag
Hindi mo na sa ilalim.
boss.
kasi si Yali eh.
Sa ilalim nga.
Wait lang.
Ingat kayo lagi and
Si Aye, si Daryl pa, tsaka si Darwin.
Hindi, ano mo na sa ilalim.
ingat kayo lagi and ride safe.
May
Kumain ka ba?
Peace out.
Hindi na.
Subscribe.
Hindi, dito na ako.
Peace out.
Ano, tropa mo, si ano,
Subscribe.
Sa mo, hanggang dito na lang po ang aming video.
Ay, go na. Naiyak.
Hanggang dito na lang po ang video namin mga boss. Ingat kayo lagi and ride safe.
Mga tae!
Okay, sabi mo.
Bababa na sana sabi nito. Sabi ko, pwede.
Ha?
Bye-bye.
Bye-bye.
Ayun si Ading, oh.
Peace out.
Peace out.
May, shoutout ka muna dito. Hinahanap ka na asawa.
Shout out. Birthday ni George. Sino kasama mo? Mga bata? Kumain ka muna.